Ayan, kamotorpool. Eh, ano na naman tayo? Ito yung Suzuki APV. Ayan, ito po ngayon yung ano, kung matatandaan po natin, ito yung ibinaba natin doon sa van na makina. Bali Suzuki po ito. Ayan, bali galing Masisya po. Pinalitan natin ng liner. Medyo may error itong ano, yung piston. Nasabit po siya ng kaunti. Pag tayo po nagawa ng ganito, na nagpalit tayo ng liner at saka renibor, ayan, kailangan i-check up po natin ng ganito. Ganito lang po pag-check up niyan. Ayan, ganun-ganun mo lang po. Kasi hindi po perfect circle yung ano, yung piston, may mga factory defect. Hindi naman perfect circle siya. Kaya nagkakaroon po ng bakat. Ayan po kamotorpool, papansin nyo. Yan, makintab na yan. May bakat po siya. Ibig sabihin po niya na ano, na nasabit sa ano, sa liner. Yan sa portion na yan, disalign po yung piston, hindi perfect circle. Ang kabila, hindi po gaano o wala. Kaya pag tayo nag-assemble ng ganito na pag tayo po nag-assemble ng ganito na nagpalit ng liner, kailangan siguraduhin po natin. Kasi kung in case na may ganito po na kumintab siya, sumayad sa liner, kasi hindi naman natin po nasisigurado na ang piston ay talagang perfect yung bilog niya. Kasi hinuhulma din po ito yung paggawa. Kaya lalo na yung mga baguhan pong mekaniko, ganito na lang. Maging ano tayo, maging pag-check up sa mga ginagawa. Dahil pag nangyari na naman ganito, ito po ang cause ng ano, cause ng overheating. Mag-overheat po ang makina natin. Ayan, kitang-kita po, ang laki oh. Ayan, makintab oh. Ayan. Tapos ito. Kaya ganito lang po ang mga diskarte niyan. Gaganon lang natin. Ayan. Ayan, ganyan lang.
Tapos ang diskarte naman po dito, yan, yung liha, sandpaper, yan. Papabilugin mo lang siyang ganon. Yan. Yan po, pag ganun lang. Tapos kung alin may portion may tama, yun lang ang kikikili natin. Yan, ganyan lang. Para itong ibang surface hindi maapektuhan. Yun may tama lang, doon ka lang sa portion na yun magliliha. Yan. Yan, ganyan lang. Para yung tapat na lang yun ang ano, mapapantay siya. Itong parts dito, hindi magagalaw, yung walang tama. Yan, ganyan lang po. Tapos ano, huwag yung tagalan, para hindi naman lumaki at mabawas. Yan, mayroon pa. Kasi pag lumaki naman mababawas, maano tayo, luluwag naman ang piston mo. Kaya ito lang technique, kung saan may bakat, doon ka lang magliha. Ayan, tapos maya-maya sukat. Yan, kamotorpool, mayroon pa rin oh, pero hindi na gaano. Ayan oh, may kintab pa na kaunti. O, basta ganyan lang po, kung saan nakatapat, kung saan tapat na may ano, may tama, yun lang ang lilihain. Para umabot no sa magiging perfect circle na siya dahil wala nang sumasayad. Ganyan lang kamotorpool. Kasi pag na-assemble mo po ito na ano, na may sayad na ganyan, hindi mawawala po yung pag-overheat. Magbabackjob ka, sayang ang trabaho. Nag-backjob ka, lalo na pagpakyawan. Wala na. Magbabayad na tayo. Tayo na magsasariling gastos ng mga gasket. Yung mga gasket, siyempre, hindi sasagutin na may-ari yung pagpakyawan. Ikaw lang may problema nun. Kaya kailangan sure ball ang diskarte. Napakasilan po ng mga trabaho natin, kamotorpool. Kaya kailangan mapag-check up tayo para sigurado ang trabaho po. Yan. Yung tapat mismo ng ano, yun na naman lilihain natin.
Dito sa kabila, mayroon din kaunti. Ha? Nabagsak yung ano, tripod. Yung tripod, nabagsak. Ayan, kamotorpool. Bali, ito yung hinasa natin na piston. Ikinabit na po natin ngayon dahil nasigurado natin sa labas na wala na pong tama yung piston. Pero para sigurado po tayo kamotorpool, pag nagawa tayo ng ganito, isalpak nyo na muna yung piston sa liner na may piston ring. Tapos ikot-ikutin nyo po para sigurado po tayo na pag nakakabit ang piston ring ay hindi na siya sumayad yung piston sa liner. Ayan kamotorpool, tiyagaan lang po talaga ang pagtatrabaho kamotorpool dahil ito pag hinasa nyo sa labas na wala ng tama, pagtitesting, kailangan masigurado natin ikabit ang piston ring, sabay ikot-ikutin para malaman natin kung pag may piston ring siya ay hindi na siya tumama. Ayan po kamotorpool, nagtanggal po na tayo ng isa. Yung number 3 tinanggal natin. Ayun, nakita natin na may tama pa rin siya. Kaya kailangan iisa-isahin po natin na tanggalin. Siguraduhin na walang tama, na mayroon siyang piston ring. Ayan po, makikita po natin, oh, may, ayan po, may tama pa rin siya, oh. Bali nakakabit na po ang ano niyan, piston ring. Binaklas natin uli para matiyak po natin na hindi tayo magbabackjob. Ayan, nakita po natin na may tama pa rin siya. Ayan, kailangan po huwag tayo tatamarin para kasi pag tinamad tayo, yan mangyayari, magbabackjob tayo. Masisira yung trabaho natin. Ayan, kaya ngayon, tiyaga lang ka motorpool. Kasi pag nabigyan kayo ng piston na gaya nito na may oblong siya ng kaunti, Mahirap pagtiwala po na ano sa brand new na spare parts. Kailangan dadaan pa rin sa pagsusuri mo. Kaya ito po nangyari sa atin. Kaya may tama po rin siya. Nabit na natin siya sa block. Kaya ang kabila meron din po. Kailangan masigurado po natin na wala na ng tama. Para pag nasimbol natin, hindi na siya mag-overheat. Kasi ito sigurado gagawa ito ng pag-overheat dahil metal friction na ito. Lalapat na ito sa tumatama na siya sa liner. Kaya mag-iinit na siya. Ayan po, may mga tama. Oh. Ayan, ito po yung ano, makina ng APV ito, Suzuki. Ayan po yung ano niya, model, ano, parts number. Oh. Ayan, GT6A ID ba o 1D? Ayan, yan po yan. Itong ano niya, engine number. Ayan, kamotorpool, ganun lang po. Kailangan siguraduhin po natin, huwag tayong tatamarin para sigurado po ang ating trabaho. Ayan po.